Good morning mga idol, ano? Ngayong umaga ay meron tayong gagawin panibagong vlog mga idol, at inyong abangan mga idol, at sana ay masubaybayan nyo yung lahat ng aking ina-upload na mga bago sa aking YouTube channel. Kaya mga idol, ano? At samahan nyo ako mga idol. Tara, punta natin mga idol. Gawa tayo ng balon. Walang tubig sa amin, wala. Ibas, sobrang init. Kailangan gawa tayo ng balon. Ano? Kaya mga idol, merinda tayo ng saging na nilaga. Ano? Medyo malalim na yung aming hukay. Oh. Nasa ano yata to, 9 feet or 10 feet malalim. Medyo mayroong tubig konti. Malalim-lalim pa na hukay ito. Merienda muna tayo ng nilagang saging. Ayan. Yan, good morning mga idol, ano. Ngayon umaga ay dito na ulit tayo sa ating nagawa. Ayan no, yung ating mayroon ng konting tubig. Ayan mga idol. Nasa ano na yata to, mga 13 feet ang lalim. Ayan. Kaya dagdagan pa natin to para lumakas yung tubig mga idol. Ayan. Sana ay malakas yung tubig doon sa ilalim. Meron tayong makita na malaking ano ng tubig, pinagalingan. Yan mga idol, abangan nyo mga idol yung ating gagawin na ano, na balon, pagkuhaan ng tubig. Tagtuyo kasi ngayon dito mga idol at sobrang ano, init talaga dito. Kaya lahat ng kinukuhaan ng tubig dito, ano, tuyo. Pati yung mga ilog dito na ano, diyan malapit dito, may ilog dito malaki. Ano din, tuyo din yun mga idol. At, kaya gumawa kami dito ng ano na to. Yung ano na to, balon. Ayan. Meron ng tubig kunti. Ayan. Dagdagan pa namin to para mahanap namin yung ano, maabot namin yung ano, yung pinakabuhangin sa ilalim para lumabas yung malakas na ano ng tubig mga idol. Ayan. Idol, umpisa na naman tayo. Tayo na ng palit sa ilalim. Meron ng tubig, kunti. Ayan o. Tubig na kunti mga idol. Medyo ano, ano na, lambot na. Malalim na yung tubig natin. Ito mga idol, kakabalik lang natin ano. Nanangalian muna tayo. Ayan. 3 araw na natin to, nasa 20 feet na yun. Ang lalim. Ayan. Ayan. Lalim na. Ayan. Lumabas na yung tubig dyan. Ang lamig ng tubig mga idol. Ito ang maganda kasi ano eh, sobrang init dito ngayon eh. Kaya pahukay ng ano, pagkuhaan ng tubig. Ano. Talagang hindi na ito matutuyo kahit anong init. Ito eh, yung ano eh, ano, sa lalim talaga galing kanyang bukal. Ayan. 3 araw na lumabas na yung tubig. Ayan mga idol, tubig na yung ano, kinukuha natin. Ayan, malakas na yung ano, kanyang bukal sa ilalim mga idol. Ayan. Naabot na yung ano, ito, tubig.
Bababa si Idol sa ano, sa buho.
Tayo.
Sa ano?
Sa buho.
Dito tayo sa buho.
Maghuhukay ng ano, ng tubig sa ibaba.
Yan. Tayo naman dito, mga idol.
Nang ano na, bulawan din.
Oh, kunin nyo. Yan.
Madilim na sa ilalim mga idol.
Madilim na sa ilalim ng kalangitan.
Hindi kita yung tubig. Hindi kita yung tubig mga idol.
Lakas na na tubig mga idol.
Lawi-lawi.
Woo!
Nasi lawi-lawi.
God.
Akwat-akwat naman.
So mga idol, hanggang liig na yung ano, tubig ng ating hinukay.
Balalang maran. Hindi pagbaga. Yan na yan.
Pa-anuan natin ng ano,
Idol yun na.
jetmatic.
Dito ulit na balon.
Ibasan muna natin. Nagprepare pa ng ano, ito. Naayos pa para may bas. Hanggang liig, 3 araw na hukay, hanggang liig na yung tubig. Nasa 23 feet ang lalim. Ayan. Ayan. Wala-wala pa mga idol yung ano, tubig. Ayan. May singaw sa ilalim. Tinalian muna ng ano, guma. Yun, lumakas na.
Manaog si idol sa buho.
Yan, sa loob na butas. Na malalim.
Para kang unggoy eh.
Naka-electric fan pa, ang unggoy. Mga idol. Oh, pangat. Oh. Idol, dito naman tayo sa butas.
Pwede man na kung ang turang sa mo
Yan mga idol, oh. Ang lakas ng ano, lakas ng bukal sa gilid. Ayan oh. Kitang-kita oh, sa gilid dumadaan yung ano,
Aman to lang bato lapad tunga ya.
yung kanyang bukal paikot.
Ini minto.
Ano yung duro minto ya lapad eh.
Ayan oh, lakas oh.
Minto lapad
Ya, pwede ya, ra kanira. Bawal mo na mo.
Umiikot yung ano,
Wala eh.
Mo butang motora sa pagkatapos nito ano to, pinto.
yung bukal. Lakas.
Ito nga sa burong mo, magpatong mo diyan ang punta kaya.
Bilis lang dumami yung tubig.
Wala, hindi kita manura.
Ayan oh.
Na namin na bawal lang mo.
Ay, lapad.
Papinis na yan.
Yan na ya.
Ayan.
Yan to ba duro lapad mo na gina ng karsada ya. Dapat yan na ya.
Pinapantay na lang yung ano, yung lupa sa ilalim.
Ay patong para patong mo lang rin.
Ayan.
Panen lang bubot.
Pinapantay na lang paikot yan mga idol. 3 araw at saka kalahati. Ayan. Tapos na.
Duro bato na,
Malakas na yung ano, ayan, malakas yung tubig
Dalam lang kan butang mo karon.
kung dalom na mo yan ay pakutan na.
paikot sa gilid, kanyang bukal. Ito na yung ano, aming panlagay sa aming hinukay. Palagay sa gitna para yung lupa ay ano, hindi guguho. Ayan. Palagay namin ngayon yan. Ayan mga idol. 7 piraso.
Ano ko dito na
Yan na mga idol. Unang baba.
Op, op, op. Ay, ay.
17.
Okay.
Ang bara, wala nang bara, ikot mo ko lo bara.
Okay.
1 8 kanira.
Eh, nami kong lugan ito kun. Para maliso lang na.
Oh, 1 8 kanira iwan ni tatay eh.
Tunga ka mo to.
Na lang. Ayan.
Awat ka rin
Sa
Okay, okay na. Ayan, ito na.
tres ramong.
Ya.
Bababa ako mga idol.
Tres sa duro na.
Widan nyo ha, naog ko. Ha?
Dua tren.
Kapit lama rin, di ano pagpalita para mabalanse ko ng ano dito.
Para matadlong na lang pagplastar. Ay, gamay-gamay lang rin eh.
Hindi ko maulag-ulag to ra kung ano.
Widin nila, widin nila.
Sige, hindi ra.
Dan. Jangan ka setengah.
Ge.
Ayam ben karga.
Ye, mat patar ya.
Ge, matamat riya.
Sige, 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 sige. Ya, ano mo ron dyan ha?
Oh, sige.
Lima mo dyan.
Okay ron.
Op, okay. Gere, bayaran. Tigo gid.
Ah, thank you Lord.
Siyang kurnya.
Abo, sigo-sigo gid ba, ha?
Sigo ni.
School, no?
Yung lutaw ra man uring nga.
Ano ra karon? Dapat may ano ra.
Hindi, masarap man ako makasupsop tubig.
Kay dugangan pa man bato na karon nga.
Pwede na dugangan bato na ra.
Dugangan pa ra karon.
Parang ano.
Nami ini bay ang uring ati sa kilid to butang ti mo. Kilid sa guwa na.
Yan, ano.
Dugangan ra karon ang bato pa man.
Butangan eh, kag butangan.
Para magdamol bato dyan sa
baras na butang timur ka na eh. Di sulod bato.
Oh, baras dyan.
Baras na ito.
Muruto sapa, muruto eh. Dakal-dakal.
Dali lang na.
Ito ay babaw ko, may dakal-dakal to, intop mo.
Maon na tana yan.
Pwede ito.
Ito ya,
tana yan, iya, iya. Gilid lang, dali, tabusan.
May pino ito, sa gilid.
Di, ano anay ya, Jong? Yawan ka ko taason.
Darwahon gani anay.
Darwahon lang anay.
Darwahon lang.
Darwahon.
Darwahon lang kag gilid-gilid lang butangan lang.
Gilid-gilid.
Dunot lang
dunot lang pusa pa.
Ban, bangi si Randy to, Ban, dito ka, Ban.
Hindi mo yan, ah, diba, atras mo.
Nilas mo, uksa.
Wala, nilas mo na niya.
Tanda ra kon.
Hindi ko madunot ng pusa ng ante. Hindi na. Ano lang. Daran ikaw.
Daan nga.
Kaso.
Daan nga gapanunot, daan niya ko na gulpi, hindi ka kapag.
Barar man, man. Sabi ba na?
Diyan, dalom raw, oh.
Hindi ko butang ko di mamo. Hindi pa ito nang bawal, ha?
Sa kalat. Sunda ko po. Pag ano.
Yeah.
Okay. Last ball. Ayan. Okay.
Ang kuwayan ba na, malibot ba na?
Sige.
Hindi ra, hindi ra.
Sige.
Labog ka. Sige.
Op, anay, anay, anay. Naugan ko lang.
Hindi anay, hindi anay.
Sige lang, Marin, para
Naugan anay.
Ya, mga idol, last ball. Okay.
Sige. Di kaya ko yan.
Okay.
Sige.
Area.
Okay, area.
Hinay lang, hinay, hinay.
Hinay lang.
Sige, sige.
Okay.
Igo na. Tana na.
Op, ya.
Takam run. Takam run.
Run.
Pero gitulod na kurong kanaya dyan na babaw.
Takam run.
Yan mga idol, isang to, ano na lang, tumburong at matapos na yung ano, aming ginagawa. Ayan.
Hoy!
Isang dugtong na lang yan.
Gamay lang!
Palampasin namin konti dito sa ano, sa itaas.
Madara mo lang, ha?
Para maganda. Ayan. Okay.
Ulog matukan.
Ulog matukan.
Oh, lima nyo ay.
Anay, anay, anay. Yan mga idol, ano, may takip na yung ating ginawa at okay na siya. At hanggang dito na lang yung ano, yung ating video. At maraming salamat sa mga supporters natin dyan, sa mga ano, sa mga OFW. Maraming salamat dyan sa inyong pag-support. Ayan, sa ating YouTube channel. Ayan. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan sa atin, ano, ayan, paki-subscribe na lang at saka paki-like and share ng ating YouTube channel, mga idol. Ayan. Hanggang dito na lang, mga idol, yung ating ano, bagong video ulit. Ayan. At hanggang sa susunod, kita-kita na lang tayo muli. Ayan. Bye-bye, mga idol. See you again.